May isa tayong kapakbet na nakapagtanong. Ito yung tanong niya. Paano po kapag yung nirerentahan po na bedroom, yung bed po, fixed na po yung headboard sa tapat ng door. Tapos no choice yung bed na ilipat. Ano po ang gagawin? Sasagutin natin yan ngayon. Kapag sinabi natin coffin position bed, mga kapakbet, ito yung kama na nakatapat mismo sa pintuan ng kwarto kapag natutulog ka. Ang mga paa mo ay nakatapat sa pintuan na parang natutulog sa isang kabaong at malas ito pagdating sa feng shui. Paano ayusin kung hindi mo pwede itong ilipat? Una, add two nightstands sa dalawang gilid ng iyong kama para ma-redirect ang energy mula sa pintuan ng kwarto. Pangalawa, maglagay ng footboard sa kama para may separation from your bed and from your door. Pangatlo, maglagay ng sleeping doormat sa kwarto para magkaroon ng sleeping zone. Pang-apat, pwede ka rin maglagay ng bench sa bandang dulo ng kama. Panglima, maglagay ng kurtina sa labas ng pintuan. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying feng shui for everyone.